Sali na po!
Sali na po!
Manigong na bagong taon. Tayo mga Pilipino, hindi po tayo Happy New Year. Manigong prosperous New Year. Alam nyo, ang prosperity, hindi tungkol to sa kayamanan. Ang prosperity po ay ang Diyos na nagpapayaman, pinagyayaman ang sangkatauhan. Kaya sa unang pagbasa, nandun po ang ulit-ulit tatlong beses na bendisyon ng Panginoon, maging ang Diyos Ama, bless you and keep you, ang Anak, be gracious upon you, patawarin tayo sa pagkakasala, Espiritu Santo, peace and harmony. Alam nyo, ang prosperity, ibig sabihin din, peace. Pag may prosperity po, mapayapa po. Kasi ang wealth, yaman, minsan waste. So, manigong na bagong taon, isiwalat po natin na ang kapayapaan na mula sa Diyos ay maging tahanan ang ating mga puso at lahat magkakaroon ng kapayapaan.